Sa edad na lampas 70, ang simpleng paliligo ay hindi lang tungkol sa linis at preskong pakiramdam, may kasamang kaligtasan ito. Marami ang naniniwalang maligo ka lang, gagaan ang katawan, pero sa pagtanda, nagbabago ang sirkulasyon ng dugo, balanse, balat, at tibok ng puso. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 bagay na dapat mong malaman bago maligo para iwas dulas, iwas hilo, at iwas biglang pagod, at para mas masarap pa ring maligo araw-araw. Hindi ito pananakot, kaalaman ito. At may bonus tayong quick checklist sa dulo para madaling sundan. Una, temperatura ng tubig. Mainit para lumuwag ang kasukasuan. Oo, pero may hangganan. Sa mga 70 pataas, mabilis bumaba ang presyon kapag sobrang init ng tubig dahil lumalawak ang mga ugat sa balat. Si Mang Tony, 74, mahilig sa mainit na shower. Paglabas ng banyo, biglang nahilo at napaupo sa sahig. Para maiwasan ito, huwag sosobra sa maligamgam, subukan ang wrist test. Kung komportable sa balat ng pulso, iyon ang tamang init. Simulan sa bahagyang malamig, dahan-dahang dagdagan ng init. Iwasan ang biglang harap sa tulo ng mainit na tubig. Balikat o likod muna bago leeg at dibdib. Kung gusto mo ng init para sa kasukasuan, gawing mas maiksi ang mainit na bahagi at tapusin sa bahagyang malamig para magising ang sirkulasyon. Ikalawa, presyon at posisyon. Ang paglilipat mula upo patayo sa banyo ay pwedeng magdulot ng orthostatic hypotension o biglang bagsak ng presyon. Si Aling Belen, 73, tumayo mula sa bangko at agad umikot ang paningin. Bago pumasok sa shower, umupo muna at bilangin ang 10 mabagal na hininga. Pagtayo, humawak muna sa dingding o handrail. Kung may high blood o umiinom ng gamot sa presyon o pampaihi, mas mahalagang dahan-dahan ang galaw. Hintayin ang 20 to 30 segundo bago ilakad ang paa. Kung madalas ang hilo, maglagay ng upuang may sandalan sa loob ng banyo at mag-shower ng nakaupo. Ikatlo, peligro ng pagkadulas. Mas delikado ang smooth tiles kapag basa at may sabon. Si Kuya Domeng, 76, nadulas dahil sa manipis na latak ng sabon sa sahig. Ilagay ang non-slip na banig sa loob at labas ng shower, mag-install ng grab bars, hindi sapat ang towel rack, at gumamit ng tsinelas na may kapit, shower-safe slippers. Iposisyon ang sabon at shampoo sa taas ng baywang, huwag sa mababang sulok, para iwas yukot baluktot. Gumamit ng body wash na madaling banlawan. Ang sabon na madulas na mahirap tanggalin ay madalas na sanhi ng dulas. Ugaliin ding magwalis at maglinis ng latak ng sabon isang beses sa isang linggo. Ikaapat, balat at sabon. Sa 70 plus, mas tuyo ang balat at mas manipis ang protective oils. Sobrang init at matapang na sabon ay pwedeng magdulot ng kati, bitak, at hapdi na nauuwi sa kamot at impeksyon. Si Lola Nida, 78, araw-araw na mainit at madalas kuskos. Ilang linggo, puro kamot ang binti. Piliin ang banayad na sabon o cleanser, limitahan ang kuskos, palad o malambot na bimpo lang, at kung pwede, spot clean ang mas pinagpapawisang bahagi, Hindi kailangang isabon ang buong katawan ng todo araw-araw. Pagkatapos maligo, tapik tuyong tuwalya, huwag kuskos. At agad magpahid ng lotion o emollient sa loob ng 3 minuto para ikulong ang moisture. Lalo na sa binti, siko at sakong. Ikalima, timing at gamot. May mga maintenance na nagpapaihi, nagpapababa ng presyon o nagpapapawis. Si Mang Rolly, 71, uminom ng diuretic bago maligo. Sa shower, nanlambot at napaupo sa sahig. Kung may gamot na pampaihi o pampababa ng presyon, iwasang sabayan ang oras ng paliligo sa peak effect nito. Kumonsulta kung kailan ang tamang schedule. Kumain ng magaan 30-60 minuto bago maligo kung mabilis kang hingalin o nanginginig kapag walang laman ang tiyan. Uminom ng kaunting tubig 15-20 minuto bago pumasok sa banyo, maliban kung may fluid restriction ang iyong doktor. Iwasang maligo kaagad pagkagising. Bigyan ng panahon ang katawan magsirkulo, mag-inat. Umupo, tumayo saka dahan-dahang maglakad. Ika-6, hangin at singaw. Ang saradong banyo na puno ng singaw ay pwedeng magdulot ng kaba, hilo at biglang panghihina. Buksan ang bintana o exhaust fan bago paandarin ang shower. Kung naliligo ka sa tabo, huwag ang sobrang tagal na buhos ng mainit ng sunod-sunod. Magpahinga sa pagitan. Kung naliligo sa hapon o gabi, siguraduhin hindi ka sobrang pagod. Ang paliligo pagkatapos ng mabigat na gawain ay pwedeng magpabagsak ng presyon lalo na sa mainit na tubig. Kung may hika o baradong ilong, iwasan ang matagal na singaw. Mas mainam ang maiksi pero sapat na banlaw. Ikapito, body system at after shower routine. Mas tahimik ang karamihan sa bahay sa umaga o tanghali. Pero iyan din ang oras na madalas maganap ang dulas kapag walang nakakarinig. Sabihin sa kasama sa bahay na maliligo ka, kung mag-isa, magdala ng phone or bell, o gumamit ng waterproof medical alert pendant kung meron. Huwag i-lock ang pinto. Sa halip, ilagay sa door stopper na hindi tuluyang magsasara. Ihanda ang tuwalya, bihisan at upuan bago ka magbasa, para diretso upo at punas pagkatapos. Pagkaligo, huwag tatayo ng bigla, umupo muna at tapik tuyo. Magmedyas o suotin ang tsinelas bago umalis sa banyo para iwas lamig at dulas. Kung madalas kang giniginaw, nakahanda ang balabal o jacket. Mapapansin mo ang pattern. Ang paliligo ay pwedeng maging therapy o panganib. Nakadepende sa init ng tubig, galaw, kapaligiran at sa gamot na iniinom. Hindi ito tungkol sa pagbabawal kundi sa pag-aangkop. Kapag tama ang temperatura, maayos ang kapit sa sahig, tama ang timing at maaliwalas ang hangin, mas ligtas at mas nakakapresko ang ligo. Gawing praktikal ang pagbabago sa loob ng isang linggo. Ngayon pa lang i-check ang banyo. May non-slip banig ba sa loob at labas? May hawakan o grab bar sa pader? Nasa abot kamay ba ang sabon at shampoo? May upuan ba sa shower? May exhaust fan o bintana? Bukas, subukan ang wrist test sa tubig at dahan-dahang dagdagan ang init. Obserbahan kung mas magaan ang pakiramdam mo. Sa susunod na paliligo, iayon ang oras kapag hindi kasabay ng peak ng gamot mo.
Sa weekend, bumili ng mild cleanser at lotion at maglagay ng maliit na after-shower kit sa tabi ng banyo. Tuwalya, lotion, medyas, tsinelas at balabal. Kung may natutunan ka, i-comment ang ligtas maligo sa ibaba. Sabihin mo rin kung alin sa 7 tips ang uunahin mong ayusin. Temperatura ba, handrail, banig, sabon, timing ng gamot, hangin sa banyo o body system? Ang komento mo ay maaring maging gabay sa ibang lolo at lola na nanonood ngayon. Isang pakiusap. Ibahagi ang video na ito sa kapamilya o kapitbahay na madalas mahilo o madulas sa banyo. Baka ang simpleng paglagay ng banig o pag-adjust ng init ng tubig ang magligtas sa kanila sa isang masakit na pagkakahulog. At kung gusto mo ng tuloy-tuloy na gabay para sa kaalaman sa katandaan, mag-subscribe ka. Dito ang bawat tip ay panangga para humaba ang lakad mo, gumaan ang paggalaw, at maging mas komportable ang araw-araw. Panghuling paalala, iba-iba ang katawan, gamot, at kalagayan ng bawat isa. Ang mga payong ito ay pang-edukasyon at hindi kapalit ng payo ng doktor o therapist. Kung madalas kang mahilo, madaling kapusin, o may bagong sakit sa dibdib o likod, kumonsulta bago baguhin ang routine sa paliligo. Sa bawat patak ng tubig, piliin ang kaligtasan, tamang init, tamang galaw, tamang paghahanda. Doon nagsisimula ang ligo na hindi lang malinis, kundi magaan at ligtas. Quick checklist bago maligo. Bintana, fan, bukas. Banig, nasa pwesto. Sabon, shampoo, abot kamay. Tuwalya, damit, nakahanda. Puan, stable. Tubig, maligamgam, hindi masyadong mainit. Katawan, may bahagyang laman at uminom ng kaunting tubig. Pinto, huwag i-lock. May taong nakakaalam na naliligo ka o may dala kang phone alert. Kapag kumpleto iyan, relax, maligo ng may kumpiyansa at ginhawa.